Hello, magandang gabi mga kapatid. Napakarami ng tao rito sa Manila. Nag-aabang sila ng fireworks mamaya. Ah, ah, ah. Sa ngayon, maglalakad-lakad muna tayo rito tayo sa ano, sa labas. You know, wow na wow mga kapatid. You know, tayo sa kabila para sa mga gustong kumain ng balot, napakaraming balot pala rito. Ah, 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 ah. You know, napakaraming tao mga kapatid. Yan.
Butod na pala.
You know. Wow na wow mga kapatid ngayong gabi. Ah, ah, ah. Salamat.